Good morning, good morning everyone. Kumusta po kayo? Nako, matagal po akong hindi nakapag-upload. Kumusta po kayo dyan? Kumusta po ang Christmas at New Year natin? Sana po sa pagpasok ngayong taon ay maganda uli ang mangyari sa ating mga buhay. Ayan, kumusta po kayo? Ayan, nag-snow na po dito sa Edmonton. At napakalamig. Sobrang lamig po. Minus twenty-five. Whew. Minus twenty-five po ngayon dito sa Edmonton. Hinatid ko nga po itong isang anak ko. At mamaya ay yung isa naman. Sobrang lamig po. Ayan, ako. Ingat po tayo ngayon. Sobrang lamig. Ay nako, pero makulimlim po ang panahon. Ayan. Yan po oh. At alas nuwebe na po ng umaga. Makulimlim pa rin ang panahon. Hay, sa Pilipinas daw ay mainit. Dito naman ay malamig. Sobrang lamig. Ayan po, samahan niyo po ako ngayong maghapon. Kuya, you go to school? Good morning. Be good, okay? Be good. You're going to school. Let's go.
Ayan na nga po. At mm, kami po ay pumunta na ni Nathan. Bumaba na kami ng sasakyan at dinala ko si Nathan sa school niya. Hinatid ko po. Buti nga po at lumakad siya. Ayaw niya po kasi ng sobrang lamig na ganyan. Ako po, sa umaga po ang hirap gisingin. Ayan, buti po't walang sumpong. E di ayan, hinatid ko po itong aking panganay, si Kuya. Ayan. Si Bunso naman po ay naglakad siya kanina, kaya okay lang. Ayan po. Hinatid ko po sa loob at ito naman po, tingnan niyo po itong kapaligiran. Ayan, tunay na napakalamig. Tingnan niyo. Kalmado pero negative twenty-five naman po. Sobrang lamig. Ayan.
Good morning everyone. Ayan. Nahatid na po namin si Nathan.
Ito yung pag-vlog mo.
Tapos po, tapos na kami sa No Frills. Bumili ako ng bigas, naka-sale. eighteen point one kilogram, twenty-nine ninety-nine. So, kumuha ako ng isa. Kasi bukas daw ang weather. Chinek ko po is minus thirty. Minus thirty na start bukas. Dire-diretso na yan. thirty-five hanggang Sunday na yan. Ay, sobrang lamig. Ay nako, si D J nga ay tinatamad pumasok. Mami, very cold. Kawawa <laughs> naman siya. Sobrang lamig. Nagpunta kami ng Walmart again para sabi ko mag-stock kami ng mga pagkain ba. Para kahit hindi makalabas may kakainin yung dalawang bata. Sobrang lamig.
Ayan. Kumusta po kayo? Wala pong masyadong snow dito sa Edmonton. Pero sobra namang lamig. Grabe. Doble sa Brampton. Sumasakit ang mga buto-buto ko. Ngayon lang sumakit ng ganito sa sobrang lamig dito. Ayan. Wala naman pong gasinong snow sa labas. Pero napakalamig.
Tingnan mo na highway, tayo, tayo, tayo lang.
Baka bukas kasi hindi na kami lalabas kasi sobrang lamig ba. Pero still may pasok pa raw ang mga bata. Pag daw forty ganyan, walang pasok. Pero hanggang thirty plus na ganyan may pasok pa. Ay Diyos ko, paano kaya to? Ay, talagang napalaban. Masasanay din po siguro. Tara, samahan niyo po kami. Ayan. Wala po yung binibili ni Gary dun sa ano. Punta naman kami dito sa Home Depot. Wala yung binibili niya dun. Ayan. Ayan natin. Paano mabibili niya dito? Ay, Diyos ko, ang lamig. Ayan. Di oh. Ayan. Ayan. Pasok tayo sa Canadian Tire. Lamig.
Eh, ito, ito, ito. Magugulat ako dyan. Oh. Yun, no?
Mm.
Oh, kung may camera tayo, yari yun. Biglang lul. Buti na lang may ano tayo.
Grabe ang snow. Oh. Pagi pa.
Ayan, pagkatapos po namin sa Home Depot at saka po sa, sa Canadian Tire, ay kami naman po ay pupunta sa, sa ano, mag-noodle soup po kami at mm, sa lamig po ba ng panahon ay gustong maghigop ng malamig na sabaw ang, ang mainit na sabaw ang aking asawa. Ay siya ay kami ay papunta doon. Tingnan nyo naman po ang daan. At tunay na napakalakas ng snow. Ayan po. Talagang ang patak ng snow eh sobrang dami. At mm, dahan-dahan nga po itong mga nagda-drive at tunay na madulas po. Pag hindi po nagdahan-dahan ay baka dyan kayo pulutin sa gilid-gilid diyan. Ay nako, kaya sa sabi ko sa asawa ko ay huwag laging magmamadali. Lagi siyang magdahan-dahan sa pagdadrive at syempre hindi niyo naman po alam. Ang panahon po ay malamig at freezing sa labas. Ito na na. Ayan, ay ngayon nga daw po Sabado at Linggo, aabutin pa ng singkwenta. Eh kahit kwarenta pala eh may pasok dito. Akala ko ay forty, eh wala nang pasok. Ay sabi nung tumawag ako sa teacher, ay lagi naman daw open ang school. Depende po yan sa magulang kung gustong papasukin ng mga bata. Pero pagdating po ng kwarenta, si kuya po ay hindi ko na pinapapasok. Si Bunso na laang po. At mahirap po pag nagkasakit. Si Bunso ay umiinom ng gamot. Si kuya po ay hindi. Talagang pahirapan po. Kaya si Bunso po ang lagi kong pinapapasok. Binabalutan kong maigi bago ko ihatid sa school. At minsan nga, Mami, ayokong pumasok. Ay, sabi ko, pasok ikaw at maganda yung napasok. Hindi napipilit naman po kahit sobrang lamig, eh, di ayun. Tuloy, ay tingnan nyo naman ang dating ng snow. Ay sobra pong ano, ay tingnan ninyo. Sabi ko sa asawa ko, magdahan-dahan ka. Makakarating naman tayo doon, makakahigop ka naman ng noodle soup na gusto mo. Ay basta dahan-dahan ka. Ay ako takot na takot pagka ganyan. At lagi akong namimili. Tiniimbak ko sa bahay at just in case na hindi makalabas, hindi may kakainin ng mga bata. Ayan. Tingnan niyo po ninyo. Ang tunay na ganyan po ang buhay dito sa Canada. Hindi po lahat ay masarap. Sa una po, pag kayo unang nakatikim ng yelo ay kayo tuwang-tuwa at talagang masaya at nako, snow. Ay pag nagtagal, ay Diyos ko po, nagagalit na kayo. Ano ba itong snow na to? Hindi na tumigil. Ayan. Pero nung unang dating dito ay talagang pahiga-higa pa ako dyan sa snow. Feel na feel ko. Ay pag nagtagal ay May iyamot na kayo. Ano baga naman itong snow? Tigil na naman ikaw. <laughs> Ay wala talaga pong ganyan. Ganyan po ang buhay na ating pinili. Ay ganyan lang po. Ayan. Tiyagaan lang. Dito naman po ay ganon. Ayan. Hati na ninyo kami papunta na doon. Ay siya. Sige po at tayo ay kita-kita doon. At tayo maghihigop ng mainit na sabaw. Ay siya. Sige po. Ayan, kami po ay nakarating na din sa Lucky.
Hmm.
Ay iyan. Ang daming pagkain. Ay gusto naman namin mag-asawa ay yung mahigop na sabaw.
Tayo.
Kaya, ayan si Gary.
Gary.
Kaya ang in-order namin na iyan. Number two. Na soup. Ayan. At masarap pong mag, maghigop ng sabaw. Siya, samahan niyo po kami.
Magpainit po tayo. Ayan. Yeah, everything. <laughs> Magpapainit kaming dalawa. Ay naman laki nito, oh. Ayan. Ayan, oh. Tingnan ninyo. Kung kaya naman sarap nito. Oh. Ayan. Alina, tayo kakain. Tayo magpapainit. Oh, sarap naman ito. Ayan, oh, tingnan nyo, oh. Solve, solve na kayo sa dami ng laman. Mm, may gulay pa tayo.
Pag Pil- Pilipino ba yun?
Oh, nako. Ay, ayos ito.
May yung pag-video mo sana yung akin.
Sige, ilagay mo na yan.
Ayan.
Ba't walang lemon yung akin?
Hmm? Wala na sa'yo? Oh, hi!
Malaki yung bowl.
Ayan po, oh. Talagang punong-puno. Ayan. Punong-puno ang aming bowl. Sarap. O siya, kakain muna po kami. Kain muna po tayo. Ayan. Pagkatapos kumain eh. Pagkatapos kumain, Tim Horton naman.
Here's your sugar package if you need to add more. Thank you. You're welcome.
Okay. Ayan. Pagkatapos kumain, si Mister Kape, Tim Horton. Ayan, sobrang lamig. Siya, pauwi na po kami. Let's go.
Ayan, pagkatapos mamalengke at naglalaba ako sa baba, ay kagabi gumawa ako ng pinipig. Pinipig at gulaman. So wala akong buko, kaya yung gulaman, ginadgad ko parang ano, ayan. Tapos nilagyan ko ng gatas. Ayan, habang hinihintay ko ang, ang aking lalabhan, ay tayo ay kumain. Ayan, oh. Kain na naman. Pagkatapos ng noodles, ito naman. Minatamis naman. Ay, nako. Paano ga papayat dito? Ay malamig, masarap kumain. Pag, pagkarating namin kanina, ako'y naglaba. Ay yan, nagutom na uli.
Hindi gusto mo? Ito yung ginawa ko minatamis kagabi. Ha? Pinipig. Hinihintay ko yung lalabhan ko, isasampay ko.
Yung jacket. Pwede mo sa labas to.
Hmm?
Yung sa labas.
Anong sa labas?
Mm. Snow.
Oo, kayudin mo kasi, ah, ano yun? Titigas.
Oo, doon sa dinadaanan mo. Backyard.
Oo, sige. Anak po yung naglalaba. Pagkadating ko, pagkagaling namin ni Garing ihatid ang bata, kumain sa labas. Nandun naman ang labahin ko. Ayan. Ay, nako. Tingnan natin ito. Hmm.
Napakalamig. Sobrang lamig po dito. Akala ko noon nung sinasabi nila, eh, ako malamig sa Alberta, ganyan, ganyan. Hmm, okay lang yun, kaya yun. Ito nga po at nandito na. Ay, Diyos ko, tunay kayo. Talagang sobrang lamig nga pala. Talagang yung sakit ng katawan, sobrang lamig ay mararamdaman ninyo. Dati eh, hindi ko nararamdaman po to sa, sa Ontario. Ay ngayon, ay nako. Ramdam ninyo. Napakalamig. Hmm. Kami nagpunta sa Filipino store. Nakakita ko ng pinipig. Hindi ako bumili ng isa. Kagabi wala akong magawa. Ay, ako nagawa ng ano. Ito, ginawa ko, sinangag ko ang pinipig. Tapos ako nagawa ng gulaman. Inidid ko, ay siya. Panama na. Napakalamig po dito.
Tingnan naman nyo ang weather ngayong gabi ay talagang napakalamig.
Ayan, tingnan niyo naman mga kapatid, mga kaibigan, sa sobrang lamig dito ay ang aming bintana ay nagyelo na. Kita niyo po ba? Ay, ay talagang yelong-yelo. Ayan, ay minus forty-one po ang ano dito. Ang weather po ay thirty-one. Ang wind chill po ay forty. forty-one. Ay talaga napakalamig po sa labas. O, tingnan ninyo. Ay talagang parang nasa freezer. Naku, ay gabing-gabi na po. Ay, yan, pinakita ko lang po sa inyo ang labas. Ay talagang siya, ako po ay magpapaalam na at gabi na. Ako'y magpapatulog na ng mga bata. Ay siya, sa lahat po ng hindi pa po nakakasubscribe, baka naman po pwede nyo kaming isubscribe. At saka, ingat po kayo palagi. God bless everyone!